Actually, paano kami nagkakilala ni tita?
'Yan, mm.
Si tita po yung nagpaaral sa'kin ng college po, siya yung tumulong sa'kin.
Wow! Oh, so may backstory na gano'n 'no.
Yes, oo.
Bakit niyo po sa dinami-dami ng pamangkin ninyo, ano po ang, ah, naging naging dahilan kung bakit si Coach Love ang napili niyong tulungan o lahat sila tinutulungan niyo?
Ah, marami po akong tinutulungan and then nung na-meet ko siya, tapos sabi in-encourage namin siya na mag-aral.
Hmm, oo.
Hindi ko po siya kamag-anak.
Kasi oo, nakita
Oo, oo, yes, yes, oo.
Ah, hindi.
ko kasi yung may capability, marunong, hindi masasayang yung tulong and then sabi ko, "Mag-aral ka 'nak, kasi mas mas maano pa yung marating mo, malayo pa ang mararating mo."
Kumbaga, ah, hindi masasayang yung tulong, yun po ba? Ayun, okey. Ma- malayo pa mararating. Then, anong nangyari?
Then ayun, <chuckles> tumawag siya sa kuya niya sa Dubai, sabi niya, "Mag-aral ako."
Mm.
Then nung sabi niya, "Tuition lang po ang ibibigay sa akin ta mas malaki daw yung allowance, mga libro, kung ano pang mga expenses niya."
Expenses. <laughs> Oo, tama, tama.
Sabi ko, "O sige na tulungan kita, huwag ka lang huminto."
Grabe 'no, talagang may mga gano'n pa palang mga kababayan natin na sobrang, ah, matulungin 'no, na parang, ah, hindi kailangan blood related para masabi nating, ah, one hundred percent tutulong tayo.
Oo.
Bakit